Available tayo. one hundred forty thousand, negotiable pa yan mga bossing. Toyota four K yan mga boss. Price niyan mga bossing, one hundred fifty thousand, negotiable pa. Magandang araw mga bossing, welcome sa Promote P H. So ngayong araw naman mga bossing, magbibigay tayo ng update para sa ating mga murang owner type jeep dito sa Imus, Cavite. Kaya sa ating mga buyers na interesado para sa ating mga owner type jeep, so eto na mga boss, ang hinihintay nyong price and mga unit mga bossing. Yan. So bibigyan na natin. Ang gaganda ng presyo ngayon. Sobrang bababa na ng presyo. And ang kagandahan dito mga bossing, yung ibibigay nating presyo is all negotiable pa mga bossing. Dito lamang yan sa Goldwing Display Center sa Imus, Cavite mga bossing. So tara! Alright mga bossing, so ang gagawin lang natin ngayong araw mga boss is bibigay ko yung price, engine, at saka kung anong model to mga bossing. So tulad na ito, B D A seven seven zero, isa po itong Bigfoot mga bossing. Makina na ito is Toyota seven K. So pag Toyota seven K mga bossing, galing po ito ng Toyota Revo ang makina. So ito mga bossing is price po nito is one hundred eighty thousand. Gasoline engine to mga boss. Yan. So ito po yung kanyang side. Front area at saka side, stainless yung hood, galvanized yung kanyang body mga bossing. Yan, only one hundred eighty thousand. Pwede nyo i-test drive, pwede nyo silipin, and pwede nyo mauwi. Yan. So kasama na dyan mga bossing yung kanyang, uh, registration mga bossing. Alright, so tapos tayo dyan sa ating Toyota seven K. So next natin mga bossing, dito naman N C F five seven six. Yan, so medyo mainit ang panahon, kaya silip-silip lang muna tayo sa mga presyo, uh, engine at saka model na unit mga bossing. So ito mga bossing naman isang F P J. Makina na ito is Toyota four K. So pag Toyota four K naman mga boss, galing yan ng mga Corolla na unit. Yan. Okay, so price na ito mga bossing, two hundred thousand. Pure stainless naman yan mga bossing, no? Pure stainless. Ito yung kanyang front area. So only two hundred thousand, negotiable pa po. So dito naman tayo, next tayo mga bossing, D S S five, uh, D S S seven oh five. Yan, ito naman D S S seven oh five, makina naman ito mga bossing is R F. So ito mga bossing, pag R F Mazda naman, makina na ito is galing to sa mga pick-up na Mazda. Yan, so yung mga ano, uh, old model na Mazda pick-up, so doon po galing yung kanyang makina. So pure stainless din to mga bossing, may kilay, so hood niya tsaka body, so naka-stainless po yan. Price na ito mga bossing, two hundred eighty thousand. Yan. So hindi na muna natin pakita yung mga interior. Ang mahalaga dito is makuha muna yung budget kasi ang dami natin mga buyers na ang hanap talaga is yung mga budget price tsaka kung ano yung makina yung nakakabit. Okay, so dun lang muna tayo mag-update kung ano yung request ng ating mga viewers. Meron naman nagre-request na detalyado, so may naka-upload po tayo mga unit na detalyado. Pati loob, pati makina pinapakita. For now, ang bibigay lang natin mga bossing is Price, engine, at saka model. So next tayo mga boss. Ito naman tayo, B D L. Yan. Uh, B D L B D L four two five R F Mazda naman to mga bossing. Yan. So kapag R F Mazda, yun nga, tulad ng sabi ko, galing to sa mga pick-up na Mazda. Yan. So eto mga bossing, stainless. Modelo na yung kanyang front bumper. Okay, so ito naman po is Bigfoot. Stainless yung body mga bossing. Napakagaranting nan. Bagong gawa lang to mga boss. Price na ito mga bossing is only two hundred eighty thousand. Yan. Only two hundred eighty thousand. So pasok na pasok. And eto mga bossing, ikutan na natin kasi nag-iisa naman. Napakaliit na F P J mga bossing, D N A seven nine eight. Yan, D N A seven eight. At makina na ito mga bossing, Toyota four K, stainless din to mga bossing. Price na ito, two hundred twenty thousand. Outside viewing muna tayo mga boss. Yan, eto. Mahalaga mga price. So doon tayo lagi pinag-aanuhan. Kumbaga mga boss, price muna tayo. So dito muna tayo. Tutok muna tayo sa mga pricing. So eto mga bossing, two hundred twenty thousand. Tandaan nyo lang plate number tsaka kung anong makina mga boss. Alright, so tuloy tayo mga boss. Dito naman tayo, C N F. Yan, C N F five six six. So ito mga bossing is uh, C F N pala, C F N five six six, F P J pa rin. Makina R F. Yan, makina na to, R F Mazda. Price na ito mga bossing, two hundred seventy thousand. Okay, so ito po is isa ring stainless, F P J ang makina. Yan, so sa mga nagkakatipo, ito silip-silip lang mga bossing. And next tayo mga boss, mabilis ang update lang tayo para sa ating mga presyo. D T N, uh, T D N pala, T D N nine five five mga bossing, stainless, bagong gawang F P J. Ito, so pasilip natin yung kanyang front area. Silip natin yung kanyang front area. Yan, dito tayo sa front area. So price naman natin mga bossing, noong nakaraan four hundred fifty to eh. Ngayon three hundred eighty thousand. Natataasan kayo, so request lang kayo ng discount mga boss. Yan, available tong ating mga unit na to. Okay, so um, yung mga puno dito mga bossing, nalalagas na yung mga dahon, kaya talaga namang jackpot na jackpot yung ating mga owner type jeep mga bossing. Yan, so silip tayo mga bossing. So next natin mga bossing, eto, nalampasan natin tong isang to. Z Z T seven six nine. Pakita natin yung front area, box type na mahaba, malaki yung gulong, naka fifteen inches. Yan, ito mga bossing is makina nito, R F Mazda. Ito yung kanyang sidings, no? Magara magara yung ating mga unit. So outside viewing lang muna, mangiinggit lang muna tayo mga boss. Price nito two hundred seventy thousand. Yan, two hundred seventy thousand. Ito yung kanyang unit mga boss, no? Pure stainless yan mga bossing.
Okay, so sa mga naghahanap ng budget price, so meron tayo dito mga bossing. B V R naman, ito. Ba, uh, sa mga naghahanap ng double cab, so available tayo, V B R four eight one. Okay, kung may mga request kayo mga boss na uh, full review, so pwede natin uh, bigyan ng full review mga bossing. B B R four eight one, so ito mga bossing, R F Mazda. Yan, panghakutan talaga to mga bossing. Price na ito, three hundred fifty thousand. Yan, three hundred fifty thousand. Ikutan natin ng bahagya. Okay. Okay, eto. No? Ito yung kanyang likuran. Yan. Okay. So, three hundred fifty thousand R F Mazda, double cab to mga boss. So, tuloy-tuloy tayo mga bossing. Ito naman, uh, T G N nine one seven. R F Mazda pa rin, diesel. So pag R F Mazda mga boss, diesel engine yan. So ito po, pure stainless, big tire. Price na ito mga bossing, two hundred fifty thousand, negotiable pa. Yan, diesel engine na F P J mga boss. So tuloy tayo dito mga boss. Dito naman tayo sa Roadstar. So price ng ating Roadstar mga bossing, ito po is uh, plate number. So, plate number tayo mga boss, D T E seven six four. Yan, D T E seven six four. Makina naman ito is R two. So pag R two mga bossing, makina naman ito is mga galing L. Yan, so naka-timing gear mga bossing. Yan, naka-timing gear yan mga boss. Ito yung kanyang front area, tsaka sidings. Price na ito mga bossing is two hundred eighty thousand. Okay, Bigfoot to mga bossing, naka Bigfoot. Yan, thank you sa pag-alok ng pagkain mga boss. Okay, so next tayo mga bossing, D S B four eight zero. Tuloy-tuloy tayo mga bossing bago mag-lunch. Makina na ito is Isuzu C two forty. So R two tsaka Isuzu C two forty. So galing dito sa mga Elf na makina ni Isuzu. So pare-para silang naka-timing gear. So stainless na checkered to mga boss. Price na ito is four eight zero. Price nito mga bossing is three hundred twenty thousand. Yan, three hundred twenty thousand. Yan. Okay, so next tayo ng mga bossing. Dito naman tayo, double cab. Yan, B C W seven nine nine. R F Mazda to mga bossing, diesel engine, double cab, stainless. Noong nakaraan, nandun to sa kabilang display center natin, dyan sa uh, Boys Inket Display Center. So ngayon, nandito na. Kasi ang presyo na lang nito mga bossing is three hundred twenty thousand.
three hundred twenty thousand. So lahat naman yan mga tropang Boy Singket, tropang Gold Wings, tropang Firebird. So almost magkakakilala lang yung mga yan. Kaya pwede maglipatan ng display. Kumbaga saan papatok, saan mas uh, pabor sa kanila. Kumbaga baka dun mabenta, kaya nila nililipat yung ating mga display unit mga bossing. Okay, so checkered ulit tayo mga boss. Plate number na ito, C P J five four zero. Isa na naman po itong um, Isuzu C two forty. Yan, Isuzu C two forty, checkered. Price na ito mga bossing, two hundred thirty thousand. Okay, so malinaw na malinaw yung ating camera. So pwede nyo silipin, magkaroon lang kayo ng idea for now na. Yan. Okay, so dito tayo, next tayo mga boss. B E C nine two nine. Box type to mga bossing. Bagong gawang box type. Yan, stainless din yung kanyang body, makina niya R F, diesel. So price na to mga bossing, two hundred ninety thousand. Ha? two hundred ninety thousand. Yan. Okay, so next tayo mga boss, sa mga naghahanap dyan ng mura. So may maya meron tayo dyan tigi isang daan lang mahigit, no? D R X one four four mga bossing, makina na ito, R F pa rin, no? Mazda pa rin tayo mga boss. So pure stainless pa rin to mga bossing. Maki-, uh, price na ito mga bossing, two hundred forty thousand. Yan, two hundred forty thousand, napakagara. Yan oh. Most likely naman, yan naman ang tinitingnan dito, itsura, tsaka yung makina, tsaka presyo. Then, uh, sa loob, ano na lang yan, kumbaga bonus na lang, no? Yung mga naghahanap talaga ng mga setup na sound effect, uh, sound, uh, system, mga boss, so bonus na lang yan. So dito talaga outside features. So next natin, B B R five two six mga bossing, stainless ang hood, galvanized ang body. Presyo na ito mga bossing. Eto na, yung sinasabi ko sa inyo, tigwa one hundred plus lang mga boss. Eto na, one hundred plus, one hundred forty thousand, negotiable pa. Okay? Makina na ito mga bossing, Toyota four K. Yan, Toyota four K, ito available tayo. one hundred forty thousand, negotiable pa yan mga bossing. Okay? Ikot tayo mga boss, nang sa ganon, eh, magkita pa tayo ng magagandang unit. Meron pa tayo dito sa kabila. So ilang piraso lang naman kasi itong ating mga unit ngayon. Okay, masarap lang mag-vlog dito kasi maaliwalas. So tapat lang tayo ng Aguila Glass Imus. Yan, pagkalabas lang ng Robinson Imus mga bossing. So next tayo mga bossing, B C H, yan, B C H nine, uh, seven nine seven. Makina na ito mga bossing. Isuzu C two forty. Pure stainless to mga bossing. Then, double cab. Napakahabang double cab na ito mga bossing. Price na ito, three hundred fifty thousand mga boss. three hundred fifty thousand mga bossing. Alright. So, ito naman, dito tayo. Meron tayong one hundred forty. O, dito tayo sa kabila. Okay, F P J, makina, Toyota four K. Yan. So, price na ito mga bossing is isa pong one hundred thirty thousand. Okay? one hundred thirty thousand. So, ngayon, uh, may tumawa daw dito ng one hundred ten ata o one hundred oh five. So, binigay na. Puntahan nyo na lang mga boss. No? Pauna na lang pumunta. So, one hundred five, napakagara niyan. F P J yan. Pamalengke nyo lang, pambili nyo lang ng mga, ano, uh, tag dito. Mag-grocery kayo. Eh, panalong-panalo yan mga boss. Okay, pero original price na doon nakaraan, one hundred fifty, one hundred thirty. Ngayon, one hundred five ba o one hundred ten? So, linawin nyo na lang mga boss. Pero hindi na lumalayo din yung presyo mga bossing. F P J to mga bossing, no? Yan lang naman ang gusto ko iparating sa inyo mga boss. Kaya, eto na, next tayo mga bossing. So, tuloy-tuloy tayo, D T X. Ito, D T X tayo mga boss. Okay, sobrang haba rin na ito. D T X five five eight, makina R two. Yan, pang L, no? Kaya bagay na bagay ito dito sa ating double cab na sobrang haba ng kaha mga boss. Oh, halos di magkasya sa camera yung kaha niya mga bossing. Ng point one. So, pakita natin kung anong meron dito sa front area. Sobrang haba, no? Kasing haba to siguro ng Shama na Jeep, no? Okay, modelo pa yung kanyang front area mga boss. Oh, nakamodelo pa yung kanyang front area. Eto, napakagara. Grabe naman, bagong gawa lang yan. Negotiable pa yung three hundred ninety thousand natin na yan mga boss. Eto, tinakloba na. No? Na kasi dadamuhan. Okay, so ito mga bossing. Isa naman po tong D N D four two one. D N D four two one Toyota five K. So pag mga Toyota five K naman mga boss, makina na ito is galing ng Lite Ace, Toyota Lite Ace, yung mga minivan. Okay, yan. So price na ito mga bossing, two hundred ten thousand. No? Available tayo dito for two hundred ten thousand. Ito, next tayo mga bossing. Ito naman po is isang D M W six eight eight. So Toyota four K. So Toyota four K ang makina. Galing ng mga Corolla ano to, kotse, no, kasabay ng mga box type. So price na ito mga boss, hundred ninety thousand mga bossing, no? hundred ninety thousand. And ito, syempre, hindi tayo maubusan ng mura mga bossing, no? P T N, uh, nine one nine. Punta natin ang bagya para maganda yung viewing, no? P T N nine one nine, ito. Silipin nyo naman.
Single cab to mga boss. Then ito yung kanyang front area, galvanized lang yung kanyang kaha. Simple lang yung dating. Pasilip na natin. Total, bukat-bukat naman to. Ito, oh. Yan. So tama pamalengke, pang negosyo, ito panalo. Okay? Price na ito mga bossing. Makina muna pala. Makina na ito mga bossing, Toyota four K. Yan, Toyota four K yan mga boss. Price niyan mga bossing, hundred fifty thousand, negotiable pa. Paunahan lang mga boss ha, kasi nag-iisang unit lang tong ganito natin. Okay? Nag-iisa lang ang ating uh, single cab ngayong araw mga boss. Yan. So ikot tayo ng bahagya mga bossing. Ikot-ikot lang tayo. And meron pa tayo dito nag-iisa, Toyota five K pa rin. So Toyota five K, makina galing Light Ace. Ito ang presyo na ito mga bossing. Uh, plate number D M U nine four nine. Ito D M U nine four nine, box type to mga boss. Price na ito mga bossing, two hundred ten thousand, negotiable pa. Yan. Okay, sa ating mga buyers na naghahanap ng mga murang owner type Jeep, so abangan nyo lang dito sa ating mga vlog and mga ina-upload, no? Mapa ano man yang hinahanap nyo, mapahatak man yan ng bangko, mapa owner, mapa used car, mapa low budget car. So abangan nyo rin, mag-upload din tayo ng mga repo cars, ah, repo motorcycle mga bossing. So yun lamang mga bossing, thank you very much. God bless you all. So sa lahat na may concern, pwede nyo i-drop sa ating comment section and suggestion, and sa lahat ng gusto magpa-shoutout, so mag-comment lang kayo. Thank you very much. God bless you all. Hoping eh, may nakuha kayong konting idea about sa price ng ating mga unit ngayong araw. Dito yan sa Gold Wings and sa Promote P H. Thank you very much and God bless you all. Bye-bye.